What's up, Pilipinas? Kumusta tayong lahat, guys? Sana'y nasa mabuti tayong kalagayan. So, for today's video, ah, uh, mao pa ang pag-abot, guys, diri sa Kalikan. Gikan ko dito sa Mara. So, ang atong himuon, check na to kung mm, okay na yung mga binuhing mga hayop. So, grabe. Mga hayop, guys. <laughs> Check lang nato, guys. So, ang mga chicken, ang mga manok murag uh, nalawgan na. Tao karon dito ako ra. So, ang baboy, ay, nalawgan na pud ang baboy, guys. Kinagkaon na siya. So, sa ubos, check na ako kung check na ako ang kuan. Kanang na ang kanding. Ang kanding, guys, murag okay na pod kay napasilong na. Mhm. Mm, ayan oh. Napasilong na sila. So clear na tayo dyan. Ang mga baka, silipon na nako. Silip-silipon ako dito, guys. Ah, okay na pod ang mga baka. Sang kabaw, wala ko makita eh, pero murag I'm sure okay na pod sila. Adto ko sa ubos. Adto ko dito the pit. So check na ako kung ang mga baboy okay na. So if already clear, guys, mm, magkabo ko og tubig dito sa sentro sa Kalikan. Dito. So let's go. Handa na ba kayo sa September twenty-one, guys, this coming Sunday? Banat Pilipinas. <laughs> Charot lang. Na ako sa bukid sa pagkatawa dito. <laughs> Kamo na bahala diha ha. Pero suportado kaya, guys. Paglaban ang karapatan. Grabe no, <laughs> para karapatan. <laughs> Da kay mga issue, ang grabeng issue sa Pilipinas karon no. Corruption, grabe. Naara. Wait lang guys ha. Back to the baboy tayo. So, ang baboy diri sa ubos, murag clear na pud, guys. Ayan, clear sila, kaon na pud sila. So, okay na. It's all clear. Maadto ta sa sentro, guys, patag tubig.
Tubig. Back to issue guys, corruption, grabe no. So kamo diha sa ah, Manila sa mga attend ng rally guys. So make sure na dala mo ka tubig ang makaon ninyo kay syempre eh, alam niyo na, tao ay tao. Ano, kailangan safety first talaga. Ha, kay syempre sobrang gulo. Sobrang gulo ng Pilipinas. Paglaban niyo ang karapatan niyo. That's all guys. Ako na ibalin ang camera para to sila dito. <laughs> Charing charing. Nagtanaw sila na ako. Tara oh. Para mag-ride sa ta magkabo.
Oh, may drive na si Mamang Ubay.
Ay, drive na kabalo na? Wow, kabalo. Biya, nagpakaon na dito? Tara oh, tahop. Tara. Tara. Kay magdala pa tag tubig. Kay Juliet, magpa magpakaon na ta, maboy. Ha? Humana? Oh, humana di sila pakaon. So, ako himuon. Magkabo na lang. Tara, kabo. Kinsa mo kuyog?
Ya, kuya!
Ha?
Ako! Ana, ya, wait lang niya, kuya. Kuha mo. Wala ba, wala na tayo tubig.
Tara oh, tubig.
D J Boy, tagdis ako! D J Boy, tagdis ako.
Oh. Eh.
Ha?
Hmm. Ha?
Tagdis ako dito. Dito ba? Ilang kasabay.
Anaing na na ba ninyo ang magkuan og mapugas? Oh!
Saan tayo?
Ikaw, si Auntie, si katong si Michael magkuan man.
Dili si Michael.
Sinsa?
Kinsa na magtudling?
Si Michael unta og si kuan, si Badoy. Iwala man si Badoy, di ba? Si Papa nimo na lang.
Ya, dili man si Michael mo tudling, ang papa ni July may ipuli daw.
Oh, sige, kay Papa ni July. Dayon naay magpugas isa dito.
Dayon, kinsa pa?
Dayon si Lola nimo.
Dayon.
Dayon si Auntie Bibi. Lima ra daw makabuok. Ikaw, isa kila Michael, Lola nimo, Auntie Bibi. Lima, duha ang magtudling. Naingnan na sila?
Wala pa.
Diri na ingnan na diri.
Wala pa.
O tara atong ato na lang.
Tumba ka.
Ha?
Tumba ka.
Hi mama nimo.
Kakajulit.
Oh. Sige, luto naman do.
Sa?
Sa pikas.
Wala, nagmuang ko.
No agra ka?
Ha?
Gutom ko.
Nagmuang raman ko.
Nay sudan diha.
Man. Dire? Wala.
Ito ba sino?
Ano? Na, inon on.
Nanon?
Kuan.
Wala nilain.
Wala.
So wala ni sudan, guys.
Wala ka nagkan sa maras.
Ha?
Wala ka nagkan sa maras.
Nagtimo ra ko nito.
Yung mapil man si July.
Apil si July og pugas?
Hmm?
O paapil ah. So mag moapil daw si July og pugas.
So wala dahil labot si Manong aw sa Tilibit.
Wala, nagpagamay ra si Papa kay daghan daw ka sa nga tanan. Dahil pagkahuman maglubo.
Lubo sila. Kumubo.
Hmm. Ay Papa. Kung maglubo mo. Pero kung dili, dili na lang.
Dili ta ko matapos.
Ha?
Unta ko matapos sila.
Di ka matabag pugas? Wala si July na lang kung kapuyan ka. Tara, ah, sa kinsa may gato ni Lea dito?
Kaya amay, pakuha ang kuan.
Ang baboy? Okay na di ay. Ato ah. Di pa magpatakal? Yun.
Glass kayo.
Ha?
Glass.
Ay baka kuha na, kana na siya na. Wala pa na. Kuan. Wala pa siya ng kana na ang siya na to? Nakal. Ay wala pa siya ng
Sa maning galon.
ngundat.
Nganong wala man trabaho.
Ha?
Ano ang trabaho?
Wala lang kay naigato sila papa.
Hmm.
Pahit sila kabaw. Ba't lang? Ato daw si papa sa kuan. Basta na naik siya gilakaw. Munang wala daw kami nahuan. Wala daw may trabaho.
Lalo ma.
Ugma, wala daw pud may trabaho. Kay pagbugas daw. Magmawer na lang ko dito. Human-human po nagkatong kuan ante.
Ngadto ka dito.
Ha?
Ngadto ka dito.
Ato kay magmawer na pud ko ugma.
Ah, si Papa lagyon lang daw.
Hmm. Bahala na.
Ha? Lagyo na, ano siya, para mahuman og sayo. <laughs> Lagyo ra daw.
Pagpalagyo na daw katikang tulo.
Ato lagyo mo kayo.
Lagyo man ka, uy, malamang.
Isa ra- isa ra ana oh, isa oh. Isa ra. Isa ra pud katikang kay. Kanang nang normal ra gud pagbugas, di ba dugol man kay bugas, no? No?